Yo, what up? Sample lang tayo. Shoo! Yo, shoutout nga pala sa mga kasama ko sa track na to. Bang! Sa mabilisan lang. <coughs> Let's go! Yeah! Kahit na malayo ay malabo na kitang pagpalit, bagamat ang pag-ibig na pinadama ko sa'yo ay wala na makakahigit, sapagkat napaibig mo na totoo. Pangako ko sa'yo na di magluloko kahit malayo ang pagitan nating dalawa ay mananatili lamang sa'yo ang pag-ibig na pinadama ko sa'yo. Simula pa lang noon nakilala kita, wala na akong ibang mamahalin, mahal kundi ikaw at wala nang iba, at wala akong pake sa nakapaligid sa akin kahit na marami pa sila sa'yo. Kulang ang isinugal ng pagmamahal ko kaya ipinanalo kita. Kilometro man ang pagitan natin ngayon dalawa sa isa't isa ay malabo ko sa'yong ipadama ang pag-ibig na di mo nadama sa kanya. Yun guys, yun lang. Di pa kasi tapos yung verse ko.